Ako ba ang may ari ng lupang yan na tinitiin nila? ilang po yung mga application nila na submit sa office namin. Okay. Mayor, uh, Mayor Jing, may mga kasama ka rito. Sino mga kasama mong nasa munisipyo ngayon? Assessor nandyan? Mayor uh, Kapil, and uh, alam po ng Chair, Mayor, na gusto nyo rin sa hearing na ito, makapagbigay ng presentation. Pagkatapos nyo po masagot, uh, yung mga tanong ni Sen. Lito bibigyan daan po ng Chair. So, please proceed po. Okay. Salamat po, Madam Chair. Mayor, uh, tanong Apo. ko lang. Alam mo ba kung sino yung mayari ng lupa na 10 hektarya? Apo. Uh, thank you po, Senator Lito Lapid. Uh, ang mayari po ng uh, lupa Uh, sa Lagi South ay ang mga Cruz siblings po. Uh, okay. can check on the LRA on the title of the uh, of the lot there. Kaya po tinatanong ito dahil tong isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa 10 hectare yung kinatatayuan ng Pogo na 46 na building. Ngayon ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na nila? Uh, actually, it's uh, very unfair to both of us, uh, uh, Senator. Uh, pati po ako sinasabi nila, sinasabi niya na ako ang may-ari at may 50 million na bahay po ako doon. Uh, ay I categorically uh, deny that uh, hindi po tayo ang mayari ng uh, lupa o uh, doon po sa kinatatayuan ng uh, Lucky South ng Pogo po. Hindi po kayo ang mayari, uh, Senador. yung uh, Yun ang gusto kong malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan. Alam mo, Mayor, uh, tuwing magkikita tayo pamisan misan siguro, minsan isang taon, hindi tayo nakikita bilang nung naupo ka ng mayor, misa nakikita tayo ang mga intention mo sa porak ay napakaganda. Thank you po. Nangangarap ka na maging city ang porak after five years. Kaya nga sabi ni Presidente, ang pangarap mo ay pangarap ko rin dahil tiga porak din ako. Ngayon, kasi po gusto kong pat patunayan dito sa hearing na ito, na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang uh, sa, um, lupang 10 hektarya dyan sa Pugong yan kaya po ako naghahamon dito kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan pwede ako mag bilang senador dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito tatlong taon ako naging vice governor ng Pampanga, tatlong terms ako governor ng Pampanga paging tatlong terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan siguro magiging kung mapapala rin din ako sa 2025, Madam Chair, magiging port na ako dito. Pero hindi ko sisirain ang pangalan ko rito. Tinataya ko po ang pangalan ko rito. Kasi masyado na akong na, ano, na involved. Kasi lahat po ng nakakasalubong ko, mga kumpare, kaibigan, kapitbahay, mga kamag-anak, mga kapatid ko, nahihiya po ako, lagi akong tinatanong, may involved ka, nai involve ka ba sa Pogo, sa pora para manapakasama ng image ng porak ngayon, mayor. Kaya saan pag natin ng porak. Tiga doon din ako eh. Misan nga nasasabit pa nga pangalan ng dating gobernador na si Baby Pineda, ngayon vice governor siya. Alam ko, naghiring na kayo doon sa Kapitolyo sa probinsya. Opo. Tapos nasasagot, uh, na, na, na involved din dito si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, protector din ng, daw ng Pogo sa Porak. Ngayon, sabi ko nga, Sino mag invest ngayon sa porak? Ang sama-sama ng pangalan ng porak ngayon. Sana, Mayor, ako'y nananawagan sa iyo at malapit. Ah. Dahil tayo, doon tayo sinilang. Linisin mo ang pangalan ng porak. Kasi pag may nag-invest doon, nagtayo ng building, ang sasabihin nila kaagad, pogo yan. Dahil porak. Parang yung bamban, Tarlac. Ganon din po, ang pangit ng imay po ngayon ng, ng dalawang bayan na ito. Tarlac at saka Porac. Magkatunog pa naman. Di ba? Pero karamihan ng Bamban, karamihan ang Kapampangan. Lalo na sa Porac. Yun po kasi ang inaalala na natin dito. Nagsisimula na po ang mga investor do sa Porac, doon sa Ayala. Nandun na rin po yung Miriam College na magbubukas na. E to ito, nahaluan po ng uh, Pogo. Eh, medyo sumasama po ang ating uh, sumasama ang image natin, Mayor. Kaya, ang, ang, pakiusap ko sa iyo, linisin mo ang porak. Siguro, sagutin mo lahat ng mga katanungan dito mga kasama ko, Senador. Sana masagot mo. At saka si Engineer. Engineer Glenn, alas tayo rin magbubungguan doon sa, tar uh, sa porak. Magkakaisa tayo doon. Magkakaibigan tayo. Sana masagot mo. Ha? Yun lang po, uh, Madam Chair. Maraming maraming salamat po at saka nananawagan din po ako sa NBI. Ito pong vlogger na ito eh. Meron, kinakuha ko po itong record nito sa NBI. Siyam po ang kaso niyang libel. Sa siyam na ito, anim po ang may war warrant. Kaya nananawagan po ako kay Jaime Santiago, director. Sana na niyang pansin nito dahil sumusobra na po itong taong ito tira ng tira kahit walang alam, walang kasalanan. Tulad ko, ni wala akong alam dito. Tsaka, bira po akong bira po akong maten ng mga hearing na ganito eh. Kung di lang ako na involve dito, siguro wala ako dito. Kaya pagpasensyahan nyo na po, kanina excited ako. Nadala po ako ng emotion. Madam Chair, Maraming salamat po sa bigbibigay nyo ng ng panahon at uh, sana maimbestiga ang tunay na may sala dito sa Porak Pogo. Maraming pong salamat. Magandang hapon po sa inyo